Gemini, naramdaman mo ba ito? Ang tahimik na bigat sa iyong dibdib na para bang may bulong ang uniberso na para lang sa'yo. May paparating na usapan, hindi ito basta-basta, kundi may dalang kapangyarihang yayanig sa iyong puso, sa iyong kapalaran, at maging sa iyong kinabukasan. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang katahimikan ay biglang bumibigat, ibig sabihin ay may katotohanang naghihintay na mabunyag. Hindi ito pagkakataon lamang, ito ay galaw ng tadhana na papalapit. Huwag kang tumalikod. Makinig ka, dahil ang malapit nang mangyari ay maaaring magbukas ng pintuan ng biyaya, kaliwanagan, at pagbabago na matagal mo nang hinihintay. Gemini, matagal nang nangungusap ang tadhana sa iyo sa pamamagitan ng mga bulong, sa mga panaginip na ayaw maglaho, sa mga biglang kilabot sa gabi, at sa mga salitang hindi mabanggit ng mga nasa paligid mo. Sa ating kulturang Filipino, hindi kailanman basta-basta ang mga ganitong sandali. Paalala ng ating mga nakatatanda, kapag may biglang katahimikan, may gustong ipahiwatig ang tadhana. Bawat katahimikan ay may nakatagong mensahe, bawat palatandaan ay pahiwatig ng inihahanda ng uniberso. At ngayon, ipinapakita ng mga baraha na may paparating na sandali kung kailan ang katahimikan ay tuluyan ng mababasag. Isang pag-uusap, matagal nang naantala, matagal nang iniiwasan, ang haharap sa iyong landas. Hindi ito darating bilang pagkakataon lamang. Ito'y bahagi ng iyong kapalaran, nakalaan upang yayanigin ka, gisingin ka, at akayin ka sa isang katotohanang hindi mo na maaaring ipagwalang bahala. Panahon na upang buksan ang iyong diwa, sapagkat ang mismong tadhana ang nangungusap sa iyo. Enerhiya na nakapaligid sa Gemini. Gemini, ang enerhiya na bumabalot sa iyo ngayon ay kakaiba, hindi mo ito naramdaman sa loob ng maraming buwan. Para itong hindi mapakali, tulad ng hangin bago dumating ang isang bagyo. Napansin mo ba kung paanong ang tahimik na mga sandali ay biglang nagiging mabigat? O kung paanong ang karaniwang gabi ay tila may karga ng isang bagay na hindi mo maipaliwanag? Hindi ito guni-guni lamang. Ito ang uniberso na kumikilos, inihahanda ka para sa isang pagbabagong magsisimula sa mga salita, mga salitang matagal nang naghihintay na umabot sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang malamig na hangin ay biglang dumampi sa balat mo sa gabi, sinasabing ito ay may dalang mensahe. Kapag ang aso ay tahol ng tahol kahit wala namang tao, o kapag ang hangin ay biglang lumamig ng higit sa karaniwan, binubulong ng ating mga nakatatanda, may dumaraan, may nagbabantay, may pahiwatig ang kalangitan. Hindi ito basta pamahiin lamang. Ito'y mga senyales na may mga puwersang hindi nakikita na kumikilos, tinatahi ang mga hibla ng tadhana sa paligid mo. Ipinapakita ng mga baraha ang dalawang mukha ng iyong enerhiya, na siyang tunay na likas sa isang Gemini. Isang bahagi mo ang sabik sa kaliwanagan, nananabik marinig ang mga salitang magpapaliwanag sa katahimikan ng nakaraan. Ngunit ang kabilang bahagi naman ay natatakot sa kahulugan ng mga salitang iyon.
Ito ang laban ng puso at isipan, ng kagustuhang malaman ngunit pag-aatubiling harapin ang katotohanan. Kaya mabigat ang enerhiya ngayon dahil nag-aalin ang uniberso para tapusin ang pagkakastagnantong ito. May mga palatandaan nang nagpapakita. Nagigising ka ba sa kakaibang oras, gaya ng alas negatibo 3 ng umaga? Nakakakita ka ba ng paulit-ulit na numero gaya ng 11 oras 11 minuto o 2 oras 22 minuto? Hindi ito simpleng pagkakatugma. Sa paniniwalang espiritual, ito ay mga portal, mga paalala na sinusubukan ng banal na makuha ang iyong pansin. Ang kilabot na nararamdaman mo, ang mga panaginip na hindi mo maiwaksi, ang mga alaala't kaisipang biglang bumabalik sa iyo, lahat ng ito ay mga hiblang nakatali sa paparating na sandali. Gemini, ang enerhiyang ito ay may dalang parehong pagmamadali at pagpapala. Pagmamadali, dahil habang tumatagal ang katahimikan, lalo itong bumibigat. Pagpapala, dahil ang usapang ito ay hindi upang saktan ka, kundi upang ilapit ka sa iyong kapalaran. Alalahanin ang sabi ng ating mga nakatatanda, hindi lahat ng pagyanig ay pagkawasak, minsan ito ang paraan ng lupa para magbigay daan sa bago. Hindi lahat ng pagyanig ay pagkasira, minsan ito ang tanging paraan para magsimula ang panibagong buhay. Sa ngayon, inihahanda ang iyong espiritu. Ang enerhiya na nakapaligid sa iyo ay tumatawag na makinig ka, hindi sa takot, kundi sa tapang. Sapagkat ang paparating ay hindi para wasakin ka, kundi para gisingin ka. Mga nakatagong katotohanan at tadhana. Gemini, ang mga baraha ay bumubulong ng mga katotohanang matagal nang itinago sa dilim. Hindi ito mga simpleng sikreto, ito ay mabibigat na salita, mga damdaming hindi masabi, at mga desisyong matagal nang ipinagpaliban. Ipinapakita ng enerhiya na may isang taong malapit sa iyo na matagal nang nagbuhat ng bigat sa katahimikan, walang kakayahan o ayaw bitawan ang laman ng kanyang puso. Ngunit kailanman ay hindi hinahayaan ng tadhana na manatiling tahimik ang lahat. Sa paglipas ng panahon, laging nababasag ang katahimikan. At para sa iyo, Gemini, papalapit na ang oras na yon. Sa paniniwalang Filipino, ang katahimikan ay hindi kailanman walang laman. Kapag ang isang silid ay biglang natahimik, kapag ang mga pag-uusap ay biglang natigil, paalala ng ating mga nakatatanda, kapag tumahimik ang paligid, may tinatagong sikreto. Ang uniberso ay matagal nang nagbabantay, naghihintay ng tamang oras upang dumulas palabas ang katotohanan. At ngayon, tulad ng nakatagong ilog na sa wakas ay bumabasag sa harang, ang katotohanan ay naghahanda ng lumapit sa iyo. Ang nakatagong katotohanan ito ay hindi para parusahan ka, Gemini, kundi para gisingin ka.
Madalas, tinatago ng uniberso ang ilang mga bagay hanggang sa tayo ay espiritual na handa ng harapin ang mga ito. Isipin ang kawayan, yumuyuko ito sa hangin, tahimik at mapagpakumbaba, ngunit sa kanyang katahimikan ay naroon ang lakas. Ganoon din ang tadhana, hinayaan nitong lumago ang katahimikan sa iyong buhay, hindi para pahinain ka, kundi para patibayin ang iyong espiritu upang sa oras na dumating ang katotohanan, hindi ka guguho. Ipinapakita ng tarot ang presensya ng The Moon, isang baraha ng misteryo, ilusyon, at paglalantad ng mga nakatago. Paalala ito na hindi lahat ay gaya ng inaakala mo. May mga salitang hindi nasabi, damdaming itinago, at mga intensyong hindi mo naunawaan. Ngunit tinitiyak din ng The Moon na ang mga bagay na itinago ay hindi mananatiling nakatago magpakailanman. Laging nakakahanap ng daan ang liwanag. Marahil ay dama mo na ito sa iyong puso. Ang mga biglang alaala na bumabalik, ang mukhang nakikita mo sa iyong mga panaginip, ang bigat na nadarama mo sa oras na ikaw ay mag-isa, lahat ng ito'y mga bulong ng katotohanang papalapit. Itinuturo sa atin ng kulturang Filipino na pagkatiwalaan ang mga damdaming ito, ituring silang mga pahiwatig, mga senyales na inihahanda ka para sa kung anong malapit nang mangyari. At ano ang sinasabi ng tadhana? Na ang katotohanan ito ay hindi lang magugulat ka, kundi yayanigin ka rin. Itutulak ka nitong muling suriin ang iyong landas, kwestiyonin ang mga akalang tapos na, at buksan ang iyong puso sa realidad na maaaring hindi mo pa naisip noon. Ngunit tandaan, ang katotohanan, kahit masakit, ay siya ring magpapalaya. Ang katotohanan, gaano man kabigat, ang siyang puwersang magpapalaya sa atin. Gemini, huwag kang matakot sa nakatago. Hindi ibinubunyag ng tadhana ang mga sikreto upang saktan tayo, ibinubunyag ito upang gabayan tayo. Ang pagyanig na mararamdaman mo ay paraan ng uniberso upang sabihin, magising ka, tumingin ng malinaw, at tahakin ang landas na para sa'yo mula pa noong una. Ang tao sa likod ng pag-uusap. Gemini, unti-unti nang luminaw ang enerhiya ng mga baraha. Ang pag-uusap na paparating ay hindi magmumula sa isang estranghero. Ang tinig na ito ay pag-aari ng isang taong matagal nang nakatali ang enerhiya sa iyong espiritu, isang taong paulit-ulit na pumapasok sa iyong isipan, at marahil ay nakikita mo pa sa iyong mga panaginip. Ipinapakita ng mga baraha ang kanilang presensya na nananatiling malapit sa iyo, na para bang ang kanilang espiritu ay hindi kailanman tuluyang lumayo sa iyong tabi. Sino kaya sila? Para sa ilang Gemini, ito ay tila enerhiya ng isang nakaraang pag-ibig, isang taong minsang naghawak ng iyong puso, ngunit iniwan ka ng katahimikan at mga tanong na walang sagot. Para naman sa iba, maaaring ito ay isang kapamilya, isang taong nagdulot ng distansya, o mga salitang hindi nasabi na nagbukas ng lamat na ngayon ay nais ng paghilumin ng tadhana. At para sa ilan, maaaring ito ay isang koneksyong hindi mo inaasahan, isang figura mula sa iyong nakaraan na muling babalik, dala ang mga katotohanang hindi mo alam na kailangan mong marinig.
Sa karunungang Filipino, may kasabihan, ang hindi natapos noon, binabalik ng tadhana. Ano man ang naiwan ng hindi kumpleto, palaging binabalikan ng kapalaran. Ito ang enerhiyang nakapaligid sa iyo, Gemini. Hindi pinapayagan ng universo na manatiling hindi buo ang kwentong ito. Ang mga salitang matagal mo nang hinihintay, o marahil ang mga salitang kinatatakutan mo, ay papalapit na, dala ng isang taong ang katahimikan ay mas malakas pa kaysa sa kanilang presensya. Ipinapakita ng mga baraha ang halo-halong damdamin sa taong ito. Mayroong pagsisisi, pananabik, at isang matinding pagnanais na makalaya. Matagal na nilang pasan ang bigat na lalo pang bumigat sa paglipas ng panahon, at ngayon, hindi na mapakali ang kanilang espiritu. Ang kawalang katahimikan na ito ang siya ring nararamdaman mo, Gemini, ang biglaang bigat, ang mga panaginip, ang mga kilabot. Dahil ang kanilang espiritu ay umaabot sa iyo, inihahanda ka para sa kung ano ang kailangan na nilang sabihin. Ngunit hindi kailanman simple ang tadhana. Bihira itong magpadala ng isang tao pabalik ng walang dahilan. Ang pag-uusap na ito ay hindi lamang tungkol sa kanila, at hindi rin ito tungkol lang sa iyo. Ito ay tungkol sa isang ugnayang karmiko na kailangang tapusin, isang siklong dapat maisara. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang isang koneksyon ay nananatili lampas sa rason, nangangahulugan itong may utang pa ng katotohanan ang mga kaluluwa sa isa't isa. Hindi maaaring tapusin ng katahimikan ang hindi pa tinatapos ng tadhana. Gemini, maaaring hindi sila magpakita sa paraang inaasahan mo. Ipinapahiwatig ng enerhiya na maaaring may sorpresa, o kahit pagkagulat, sa mismong oras o mensaheng dala nila. Ngunit alamin mo ito, hindi sila darating upang wasakin ka, kundi upang palayain ka. Maaaring ang kanilang mga salita ay magdala ng pagkakasundo, ng pagsasara, o ng panibagong simula, ngunit lahat ng ito ay ginagabayan ng kapalaran. Ang taong nasa likod ng pag-uusap na ito ay hindi basta-basta. Sila ay susi sa iyong nakaraan at tulay patungo sa iyong hinaharap. At pinili ng universo ang sandaling ito dahil pareho na kayong handa na sa wakas na harapin ang mga salitang minsan ay naiwan na hindi nasabi. Kung paano yayanigin ang Gemini? Gemini, hindi nagpapadala ang universo ng mensahe ng walang bigat. Ang pag-uusap na paparating sa iyo ay hindi magaan o karaniwan. Taglay nito ang kapangyarihang yayanigin ka, hindi lang sa ibabaw ng iyong isipan, kundi hanggang sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. At ang pagyanig na ito ay hindi lamang dahil sa mga salitang bibitawan, ito ay dahil sa kung ano ang mabubuksan ng mga salitang iyon sa loob mo. Ipinapakita ng mga baraha ang isang unos ng damdamin na nakapaligid sa sandaling ito. Maaaring maramdaman mong ikaw ay nalulula, nahahati sa pagitan ng ginhawa at sakit. Isipin mong marinig ang mga katotohanang matagal mong hinintay, ngunit kasabay nito ay matuklasan ang mga damdaming akala mo'y matagal nang nailibing. Kaya mabigat ang enerhiya bago pa man ito dumating, dahil alam na ng iyong espiritu na inihahanda ka ng tadhana na buksan ang pintuang hindi na muling maisasara.
Sa paniniwalang Filipino, ang mga salita ay hindi lamang tunog, sila ay sisidlan ng enerhiya. Sabi ng ating mga nakatatanda, ang salitang binitiwan, hindi na maibabalik. Kapag naibulalas na, hindi na ito maaaring bawiin. Ito ang dahilan kung bakit yayanigin ka ng pag-uusap na ito, dahil ang mga salita ay may dalang hindi lang katotohanan, kundi bigat ng mga taon ng katahimikan. Para sa ilang Gemini, darating ang epekto sa anyo ng luha. Sa wakas, ang pagbubuhos ng matagal ng kinulong na damdamin ay sasambulat, yayanig sa kaibuturan mo. Para naman sa iba, ito ay darating bilang kaliwanagan, ang biglang pagkaunawa kung bakit naganap ang lahat, bakit kinailangang manatili ang katahimikan, at kung bakit ngayon ang tamang oras para sa katotohanan. At para sa ilan, maaari itong dumating bilang pagkagulat, dahil ang mabubunyag ay maaaring malayo sa inaasahan mo. Ngunit alalahanin ito, Gemini, ang pagyanig ay hindi laging tanda ng pagkawasak. Isipin mo ang mismong lupa. Kapag ito'y umuuga, maaaring mabiyak ang lupa, ngunit doon din nabubuo ang mga bagong ilog, bagong bundok, at bagong buhay. Sa parehong paraan, maaaring wasakin ng pag-uusap na ito ang ilang ilusyon, ngunit upang magbigay daan lamang para sa katotohanan at paglago. Ipinapakita ng tarot ang The Tower, isang baraha na kinatatakutan ng marami, ngunit madalas na hindi nauunawaan. Ang The Tower ay hindi dumarating upang parusahan, kundi upang gisingin. Kumakatawan ito sa biglaang pagbabago, sa mga rebelasyong sumisira sa mga pader na wala ng silbi. At kahit yayanigin nito ang pundasyon, nililinis nito ang daan upang makapagtayo ng mas matibay. Ito ang enerhiyang nakapaligid sa iyo, Gemini. Yayanigin ka. Ngunit hindi ka mawawasak. Paalala ng uniberso na matagal nang inihahanda ang iyong espiritu para rito. Bawat gabing walang tulog, bawat senyales sa iyong panaginip, bawat bulong sa katahimikan, lahat ng iyon ay pagsasanay para sa mismong sandaling ito. Gemini, kapag sa wakas ay umabot na sa iyo ang mga salita, huminga ka. Tanggapin mo ito kahit masakit. Sapagkat ang pagyanig ay hindi wakas, ito'y simula ng iyong paggising. Gabay mula sa tarot at mga ritual. Gemini, kailanman ay hindi nagpapadala ang uniberso ng unos nang hindi rin nagdadala ng ilaw upang gabayan ka rito. Paalala ng mga baraha na bagamat yayanigin ka ng paparating na pag-uusap, may hatid din itong regalo, kaliwanagan. Ngunit para malakaran ang landas na ito ng may lakas, kailangang ihanda mo ang iyong espiritu. Ang tarot ay hindi lang nagpapakita ng darating, kundi nagbibigay din ng gabay kung paano ito haharapin. Lumabas sa iyong reading ang presensya ng High Priestess. Ang barahang ito ay sumisimbolo ng karunungan, intuisyon, at panloob na kaalaman. Paalala nito na ang mga sagot ay nasa loob mo na, hinihintay ka lamang na pagkatiwalaan ang mga ito. Kapag dumating ang pag-uusap, huwag kang magmadali sa pagtugon. Huminto ka muna, huminga, at hayaan mong magsalita ang iyong panloob na karunungan. Hinihimok ka ng High Priestess na makinig lampas sa mga salita, upang marinig hindi lang ang sinasabi, kundi ang tunay na ipinahihiwatig.
Sa tradisyong Filipino, tuwing may mabigat na pag-uusap o pagtitipon, naghahanda tayo sa pamamagitan ng pagprotekta sa ating enerhiya. Madalas magsindi ng puting kandila ang ating mga nakatatanda, naniniwalang nagsisilbi itong kalasag na nagtataboy ng negatibo at naggagabay sa mga salita patungo sa katotohanan. Hinihikayat ka ring gawin ito, Gemini. Bago maganap ang pag-uusap, magsindi ng kandila sa isang tahimik na lugar. Bulongin ang simpleng panalangin, gabayan ako ng liwanag, ilayo ako sa kasinungalingan, at ipakita ang katotohanan. Isa pang ritual na ipinapayo ng mga baraha ay ang paggamit ng insenso o palo santo. Habang umaakyat ang usok, pinaniniwalaang iniaangat nito ang iyong mga alalahanin, iniiwan ang puso na mas magaan. Isipin mong ibinubuga mo ang bigat na matagal nang nanatili sa loob mo upang magkaroon ng puwang para sa katotohanan at kagalingan. Sa paglilinis ng iyong espasyo, nililinis mo rin ang iyong espiritu, inihahanda kang tanggapin ang tadhana ng walang takot. Pinaalala rin ng mga baraha ang kapangyarihan ng mga affirmations. Ang mga salitang binibigkas ng may intensyon ay lumilikha ng alon sa universo. Kung paanong kayang makasugat ng negatibong salita, ganoon din ang kayang magpagaling ng positibong salita. Bago at matapos ang pag-uusap, bigkasin ng malakas ang mga ito. Handa na ako para sa katotohanan. Tinatanggap ko ang kaliwanagan sa aking buhay. Tiwala ako na ginagabayan ako ng tadhana patungo sa mga biyaya. Gemini, huwag mong maliitin ang mga simpleng ritual na ito. Sa kulturang Filipino, alam natin na kahit ang pinakamaliit na gawain, paglalagay ng asin sa pintuan, pananalangin sa hatinggabi, pagbubulong ng mga affirmations, ay kayang baguhin ang agos ng enerhiya. Ang mismong ritual ay hindi ang kapangyarihan, ang intensyon mo ang siyang susi. Tinitiyak ng tarot na kung sasalubungin mo ang pag-uusap na ito ng may matatag na espiritu at protektadong puso, hindi ka nito babasagin. Sa halip, bubuksan nito ang iyong landas. Ang pagyanig ay darating pa rin, ngunit hindi ito kaguluhan. Ito'y magiging pagbabagong anyo. Tandaan, Gemini, hindi ka iniiwan ng tadhana ng hindi handa. Bawat kandilang sisindihan mo, bawat salitang may lakas ng loob mong bibigkasin, bawat panalanging ibubulong mo, lahat ng ito ang mga kasangkapang magtitiyak na lalakaran mo ang landas na ito, hindi sa takot, kundi sa lakas. Gemini, habang tinatapos natin ang reading na ito. Gemini, tandaan mo ito, ang universo ay hindi kumikilos laban sa'yo, kundi para sa'yo. Ang pag-uusap na paparating ay hindi parusa, at hindi rin ito para pahinain ang iyong espiritu. Ito ay paraan ng tadhana upang basagin ang katahimikan, upang ang katotohanan, kagalingan, at mga bagong simula ay makapasok sa iyong buhay. Mararamdaman mong yayanigin ka. Maaaring dumating ang mga damdaming nakalulunod. Ngunit alamin mo ito, ang pagyanig ay tanda lamang na binabago ang pundasyon sa ilalim mo.
Ang katahimikang minsang bumigat sa iyong dibdib ay sa wakas nagbubukas para sa kaliwanagan. Ang bigat na bumuntot sa iyo sa mga gabi at panaginip ay handa nang iangat. At kahit dumaloy ang luha, hindi iyon tanda ng pagkatalo, kundi paglilinis ng kaluluwa. Sa karunungang Filipino, may paniniwala na kapag ang ulan ay biglang bumuhos matapos ang mahabang tagtuyot, ito ay paraan ng langit upang pagpalain ang lupa, hugasan ang mga bagay na hindi na dapat manatili. Ang pag-uusap na ito, Gemini, ay tulad ng ulan. Maaaring dumating itong biglaan, maaaring lunurin ka sa mga damdaming hindi mo inaasahan, ngunit sa huli, ito ay magpapalusog sa iyong kaluluwa. Pinaalala ng mga baraha na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Nariyan ang iyong mga ninuno, ang iyong mga gabay, at mismong mga bituin sa itaas na kasama mo. Bawat senyales na nakita mo, ang paulit-ulit na numero, ang mga panaginip, ang mga kilabot sa gabi, hindi kailanman iyon aksidente. Lahat ng iyon ay paraan ng uniberso upang ihanda ka sa sandaling ito. At ngayon, handa ka na. Huwag kang matakot sa darating. Sa halip, isapuso mo ang mga affirmations na ito at bigkasin kapag sinusubukan kang patahimikin ng pagdududa. Mga affirmations para sa Gemini. Tiwala ako sa aking kapalaran kahit payayanigin ako nito. Ang katotohanan ay hindi ko kaaway, ito ang aking daan patungo sa kalayaan. Bawat salitang sasabihin sa akin ay gagabay sa akin palapit sa aking mga biyaya. Ako ay protektado ng liwanag, ginagabayan ng karunungan, at pinatatag ng pananampalataya. Ang uniberso ay kumikilos para sa akin, hindi laban sa akin. Ulitin ang mga salitang ito, Gemini, hindi lang minsan kundi tuwing kailangan ng iyong espiritu. Sa kulturang Filipino, naniniwala tayo na ang mga salitang binibigkas ay may buhay, umaalingawngaw ito sa hangin at tinatawag ang mga enerhiyang nakapaligid sa atin. Sa pagbigkas ng mga affirmations na ito, hindi mo lang pinoprotektahan ang iyong sarili, kundi inaayon mo rin ang iyong espiritu sa agos ng mga biyayang nakahandang ibigay ng tadhana. Habang natatapos ang siklong ito, magtiwala kang lilitaw ka ng mas matatag, mas malinaw, at mas nakaayon kaysa dati. Ang taong nasa likod ng pag-uusap na ito, ang mga katotohanang dala niya, at ang mga damdaming ginigising niya, lahat ng ito ay bahagi ng banal na disenyo na matagal nang hinihintay ka. Kaya itaas mo ang iyong ulo, Gemini. Tumindig ng matatag. Buksan ang iyong puso ng walang takot. At kapag dumating ang pag-uusap, alalahanin ang sandaling ito, handa ka, ginabayan ka, at itinakda ka talagang harapin ito. Ito ay hindi pagtatapos ng iyong kwento. Ito ang punto ng pagbabago, ang sandaling nababasag ang katahimikan, at nagsasalita ang tadhana.